Ito hong kalihim ng National Economic and Development Authority, pinayuhan ni Senadora Marcos na magpunta o magtungo mismo sa palengke upang personal na malaman kung saan naabot ito hong sinasabi niyang budget sa isang tao. Ito namang si Senador Pimentel hiniling sa NEDA na magsumite ng written explanation kaugnay sa ginagamit nilang proseso sa pagdetermina sa poverty threshold. Alam natin ang buong detalye, tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Pinayuhan ni Senador Imee Marcos ang economic team ng gobyerno na magpunta mismo sa palengke upang personal na lang makita kung saan naabot ang 91.22 pesos na budget ng isang tao. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Finance hinggil sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon, iginiit ni Marcos na malayo sa katotohanan ang batayan ng National Economic and Development Authority para sa poverty level na 91.22 pesos na budget ng isang individual. Kasama rito ang pagkain, gastusin sa bahay, utilities, transportasyon, komunikasyon, edukasyon, kalusugan at pananamit. Sinabi ni Marcos na maging ang World Bank ay nagpahayag na hindi makatotohanan ang naturang halaga.
Yes, but Secretary, pumunta lang kayo sa palengke, tignan niyo yung pagkain. Yung presyo per kilo, 91.22 pesos. Anong mabibili mo? Pagkain pa lang yun, ha? Wala pa yung pamasahe, wala pa yung pabahay, yung utilities mo, edukasyon ng bata, gamot, damit.
Na
So I know it's been very meticulously calculated.
Yeah,
But what about the realistic amount?
Yeah,
Maging si Senate Minority Leader Koko Pimentel ay nagpahayag na hindi makatotohanan ang batayan ng NEDA para sa poverty level na 91.22 pesos na budget ng isang tao. Hiniling ni Pimentel sa NEDA na magsumite ng written explanation kaugnay yan sa ginagamit nilang proseso sa pagdetermina sa poverty threshold. Kung ganito anyang batayan sa poverty threshold, ay mananatili ang lahat sa slave labor wages o labis na mababang sahod.
22, 91 pesos 22 centavos, family of six siguro yan. Minute five ba? Family of five. O, tapos so, yan din ang nagde-determine ng mga minimum wage natin. So, if that is very unrealistic, wala. You keep everybody at slave labor wages. So can we be given in writing how you arrived at that 91.22? Yeah, that very complex process, pakigawa po natin na layman's terms na maintindihan po namin.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Sa iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, bumwelta ang grupong Kilusang Magbubukid ng Pilipinas sa National Economic and Development Authority o NEDA. Kasunod yan ang naunang pahayag ng ahensya na hindi na maituturing na food poor ang mga Pilipinong may budget na 64 pesos para yan sa kanilang pagkain. Una nang sinabi ng National Economic and Development Authority na mga Pilipino na gumagastos ng 21 pesos per meal ay hindi na maituturing na food poor. Batay na rin umano sa sinusunod ng pamahalaan na panukat sa kahirapan. Ayon kay KMP Chairman Danilo Ramos, hindi sapat ang naturang budget para makabili man lang ng kahit isang disenteng pagkain. Ayon naman kay Nagkaisa Labor Coalition Chair Sonny Matula, ang inilabas ng naturang ahensya na datos ay outdated o napakaluma na. Nasasayang lamang aniya ang milyong-milyong pisong pondo na napupunta sa NEDA dahil hindi naman tugma ang ibinibigay na datos nito. Komento naman ni Bagong Alyansang Makabayan President Renato Reyes, dapat ay subukan ng mga opisyal ng naturang ahensya, partikular na ho itong National Economic and Development Authority, na mabuhay sa loob ng isang taon gamit ang 64 pesos na arawang budget. Ayon pa kay Reyes, binabago na ng NEDA ang kahulugan ng kahirapan, isang sistema aniya na nagiging dahilan na nagpapatuloy na mababang pasahod sa mga Pilipinong manggagawa.
Samantala, iminungkahi nga ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na dapat ay muling pag-aralan ng gobyerno ang pag-classify ng mga tinuturing na mahihirap na Pilipino. Ayon sa kalihim, ang nasabing parameters ay ilang dekada na na ginagamit. Taon-taon aniya ay nagbabago ang mga preference at ang mga presyo ng mga bilihin. Ang nasabing pag-aaral aniya ay ginawa noon pang Food and Nutrition Research Institute ang siyang nangangasiwa. Noong taong 2023 kasi ay lumabas sa pag-aaral na sapat na sa isang pamilya ang 9,581 na halaga ng pagkain. Nangangahulugan nito na bawat tao ay meron lamang 64 pesos na katumbas na 21 pesos and 33 centavos sa kada kain. Samantalang kung bibili ka nga sa mga tindahan ay hindi pa sapat sa isang ulam ang naturang halaga na binabanggit na 21 pesos sa kada kain. Nangangahulugan ito na hindi makatotohanan ang figure na inilabas ng naturang ahensya.